Mga idol, magandang gabi. Dito kami sa tabi ng dagat. Masyadong di nyo makita. Nakita nyo lang yung mga ilaw-ilaw sa mga dulo-dulo. Di makita. Madilim. Ayan, nagluluto tayo mga idol. Alam nyo ba yung luluto ko? Yung nakuha namin doon sa ano, grabahan doon sa gitna ng dagat. Kuhol. Ayan, ay, isip-isip natin. Aray, aray. Yan natin, oh. Yeah! <laughs> First time sa buhay ko ito, idol. <laughs> Kadali-dali ng kuhol na sinabawan. Tukin daw yan, oh. Nasiman. Mamaya. Sarap niyang pagkaluto. Abangan nyo. Ayan na mga idol. Na, ito na mga idol. Ginaw. Kita natin yung sinabaw natin graba. Yeah. Ayos, ano? Kulay dagat yung sabaw. <laughs> Alat siguro niyan. <laughs> Ano yan, yung ihaw mo? Sarap po siya na yan.
Oo.
Ah, talagang siya na daw yun, idol. Sige, karain.
Niya mo.
Wow. Ay, walang kutsara, idol.
Palo sa maliit.
Mahirap ito.
Nakakita ko kanina ahas yata yun.
<laughs> Ay,
Ang laki na.
Oh!
buhay. Ayan na po, mga idol, nagkaralantugan na. Yeah. Dinali na ni Kuya Gani.
Ay,
Baliktad man yung dali mo ay. Doon dapat may hawakan. Yan. Hmm, hirap palahin. <laughs>
Ilaw pa.
Ha?
Di mo gudal kuluan ha? Ilaw pa.
Bakit? Paano ba yan?
Panabitaw.
Hmm?
Panabitaw. Siya na ito.
Ginagayon yan?
Hmm.
Di paano? Nagkulo pa lang ay. Ay, ngaya na. Paano na yun dyan makuha?
Baga. Hmm.
Hmm, siya nga. Luto na.
Luto na?
Mm-mm, nagtalbo na ay.
Hanap mo. Dahon. Eh, wala nang dahon.
Ay! Luto na oh.
Udoy, hanap ng dahon kaya.
Hmm.
Saan tayo hanap niya? Wala man ditong dahon.
Gidaw, Kuya Gani, paano yun? Paano?
ito to yung
Paano yung dali? Paano yung kinakain yan?
Hmm.
Hmm, gayon. Oh, ayun oh. Labas oh. Tapos yan, yung ulo na yan, ginagawa daw yan tiles.
Hmm.
<laughs> Pag na-flooring sa simento.
Oh!
Ay, ayos na ayos talaga, no?
Dahon ng ano yan.
Hmm, oo nga.
Masarap na idol ang sabaw.
Hmm.
Ayos mga idol.
Nilalagay sa tiles. Mm.
Mm, maganda yung pandesal sa flooring.
Mm.
Wala ang chinilas.
Dito na daw sa takip.
Sa ano? Anong tawag dun to?
Nag.
Sa parking lot, ano?
Wala ang chinilas ko.
Hanap na ko din ng kahit anong maliit na dahon dyan.
Mm. Iipunin ko pala yung nakuha kong ganito. Gagawin kong design.
Ay, nakay tuti.
Siya nga, babalik ako dito pagkakulang.
Wala mang dahon.
Hmm, magbudol fight na lang kayo dyan, oh.
Kinin mo naman yan at uuwi naman ah.
Oo, saan na yan?
Kunin mo na yung takip ng tubig.
Hmm.
Hmm, be.
Ano ito yung nakuha mo ito yung dahon? Baka lipa pa yan.
Talisay.
Takip.
Talisay.
Takip. Baliktarin mo.
Sarap ano, Ji?
Yan.
Hmm.
Grabe ang higop ni Ji.
Hugasan ko bagay kanina.
Tanggal ang lamig, idol. Nang yan. Talagang.
<laughs> Padali na rin ako, idol. Mahaba-haba ang babiyahe namin. Isang oras pa. Binawangan, tapos papuntang Cabungahan. Ah, mamalayo-layo. Ay, grabe. Hmm, grabe gutom. <laughs>
Hmm.
Baliktad to.
Ha?
Ha?
Ayos na.
Yun oh, yung isang pala. Aron oh. Malinis yan. Hugasan.
Pinampupo yata ito.
Di yan. <laughs> Nyadong. <laughs> Ala.
Baka ito nilagyan pa ng ano, smart padala.
Wala tayo.
Pala mga idol, anong sasabawan daw pala talaga ito?
O, bibi!
Sinan, wala wari ko, sinabawan namin ay.
Ha? Talisay yan!
Mm, mm. Hindi na lang, kulang kami sa dala sa gamit tayo. Kaya, ayan.
Alam mo, idol, pag kami baon ng plastic, may plato tayo niyan.
Yan.
Yeah.
Sige na, takoy dyan sa kaldero.
Siyempre tayo may pambaon panlamig. At talagang malamig pag motor nito.
Ayos. Oh, ay, siya, idol, kain tayo. Bag, ano, ano, ang tawag ito?
Budol fight.
Hindi, ito. Tutukin na sinabawan. Uy, yay!
Didingig-dingig ko na lang kayo.
Sige, bubuo mo na.
Pipitpitan ko ito.
<laughs> Sarap ng buo. Huwag mo ubusin
Pipitpitan ito.
Hindi,
bubuan to to eh. Dito lang.
Platuan mo.
kulang lang sa ano, kulo.
Hindi natin mauubos yan. Dito lang.
Pag inailutro nito, nangang ano yun.
Mhm. Sarap yun.
Alukin dali-dali yan.